Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po. At sa mga baguhan po, maraming salamat po. Sana po ay nasa mabubuti kayong kalagayan sa araw-araw at malayo sa sakit sa araw-araw. At huwag po kayong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit, sa pagtulong sa kapwa, hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na pong bahalang magagabay po sa inyong ginagawang sa lahat ng mga kabutihan. At ipagkakaloob ko po sa inyo ang siksik, liglig at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po ngayon po ang araw to ay yung gamutin ang may sakit gamit ang orasyong ito. Napakabisa po ito. Bago po kayo manggamot po ay magdasal muna po na kayo ng isang Ama Namin, Luwalhati, at isunod niyo po yung orasyon po. Pwede niyo po itong konsagrahan. May pinagkaloob na po ako sa inyong pangonsagra po. Unahan niyo po ng ibuga po yung konsagra sa isang basong tubig, tapos isunod po yung orasyon po para siguradong aandar po na malakas po. Ang binabanggit ko palagi na pangkonsagra po ay yung Hoc est enim corpus meum, hoc est enim calix sanguinis mei et aeterni testamenti, mysterium fidei qui pro vobis et pro multis infunditur in remissionem peccatorum, Jesus Salvator. At sunod po yung orasyon po ito. Yahweh aiho oranum mecum saum saramnum matia ignum sub Jesus ha. Yahweh aiho oranum mecum saum saramnum tia ignum sub Jesus ha. Narito po ang orasyon po. Usalin po lamang po sa isip at ipo sa isang basong tubig. Inumin o ipainom sa pasyente. Ihip sa kamay bago imasahe sa may sakit po. Pwede rin po itong ihip po sa herbal na inyong inumin para bumisa po yung mga gamot na iniinom niyo po. Napaka-importante po, aking ibabahagi po para sa matuto po kayo sa lahat ng mga bagay na hindi na po kayo aasa po sa ibang albularyo po o sa ibang mga, baka makahanap po ba kayo ng albularyo na kuwan po, pipiraan lamang po kayo. Kaya ang gawin nyo na lamang po ay tumutok po kayo dito at ibabahagi ko po lahat po mga orasyon na panggamot na magagamit po sa araw-araw.
At ito'y napakabisa po ito na aking mga ibabahagi po na hindi po ako nagkukuwan po dito, kundi babahagi ko po sa inyo lahat para matuto po kayo na kayo na po ang gumamot sa inyong sarili. Halimbawa, masakit ang ulo, sakit ang tiyan, ibabahagi ko po lahat sa inyo, pati nahihilo, umiikot ang paningin. Babahagi ko po sa inyo lahat para may magamit po kayo sa araw-araw. Narito po ang orasyon po na panggamot sa may sakit at lahat po na bagay-bagay po dito. Napakabisa po ito. Narito po ang orasyon po. Maraming salamat po.